Hi, assalamualaikum, mga kalasahan. Maayong adlaw, mapipiya gandaw. Buenos dias. Ito po tayo sa ating vlog ngayon. Nais lang natin ipaalam na still hiring pa rin ang Tibud sa Katibawasan Multipurpose Cooperative dito sa Zamboanga City ng mga reworking crews o mga gusto magtrabaho para sa reworking. Yung sa kanila yon, ang tawag dyan ay under sa warehouse. At marami pa. Meron pa ring mga hiring sa ibang areas. Since fish ban na at nag-start noong November 15 ang fish ban, meron pa po tayong frozen fish na pinoproseso as per direction po ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o ng government. So, kailangan pa natin ng tao kung may boots kayo na white boots at wala nang trabaho sa inyong mga respective na planta, pwedeng pwede kayo magtrabaho dito sa amin. Paki-message na lang po ang Tibud, SKMPC Zambo, para po sa karagdagan pong detalye at ano-ano po yung mga requirements na kinakailangan. Mostly yung requirements natin is biodata, birth certificate, SSS, PhilHealth, at saka Pag-IBIG. At kung kayo po ay may asawa na, need natin ng marriage contract or marriage certificate para isubmit natin doon. Sa mga willing magtrabaho at para may pamasko, may pang New Year, dagdag kita at dagdag pondo, puntahan lang po ang ating Tibud main office na malapit po sa OLC Ice Plant. Bukas po ang opisina kada po Lunes hanggang Sabado from 8 a.m. hanggang 4:30 to 5 p.m. lang po. At hanapin nyo lang po ang mga staffs doon at i-cater po kayo. Paki-share po ang video na ito para mas marami po ang mabibiyayaan ng trabaho at sabay-sabay po tayong maging masaya ngayong Christmas at ngayong bagong taon dahil may biyaya at may pondo po tayo na matatanggap. Salamat! Goodbye!